Mithiin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang mas malusog na kinabukasan para sa lahat na Pilipino. Kaya katuwang si First Lady Liza Araneta Marcos, inilunsad ang libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat o Lab for All program. Ang Lab for All ay isang community-based healthcare project na inilunsad alinsunod sa Universal Healthcare Act. Layo nito na magbigay ng libreng serbisyong medikal tulad ng pisikal at medikal na eksaminasyon, gamot at konsultasyon at mga pangunahing laboratory tests gaya ng blood chemistry at hematology, E C G at digital x-ray, dental at eye check-up. At mula twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan, tatlumpu't isang Lab for All Caravan na ang naisagawa sa buong bansa.
Laking katulungan po sa aming mga mahihirap ang kami ay mapuntahan dito ng First Lady at madala ng, ng ganitong medical mission na ito ang unang-una namin pangangailangan.
Daytoy nga inted da nga pagsayaatan, sir. Kinagdakkel nga yaman kumot ah, kadagitoy nang nangted ti ag-agas kada kami. Ta nagdakkel nga yaman mi, ni Apo Diyos la ti mang tartarabay laeng kumakanya da nga mangmangted.
Malaki ang tulong ng Lab for All dahil ito ang nagdadala ng direktang serbisyong medikal sa mga komunidad at nagliligtas sa ating mga kababayan mula sa pagod, gastos at hirap ng pagpunta sa mga malalayong ospital.